Ers, try mo nga fifteen kills sa gatot mo. fifteen kills? Nako, Ers, kahit twenty kills, kaya ko yan. Gusto mo fifteen kills? O, tara!
Hires, mga viewers, for today's viewers.
May nagpa-challenge naman sa akin mga ers na fifteen kills down mga ers. Nako mga ers, pagkatot aking gamitin mga ers, kahit hindi lang fifteen kills mga ers, kaya ko yung gawin.
Next.
O, tignan nyo dito ers mga ers, so nawala yung dalawa ers.
Ers. Ers.
Iwaners ko mga ers, ako lang ba ang ganito mga ers? Pinanganak siguro ko mga ers para magatot-kakers. Kasi ers mga ers, pag gumitis ako ng Gatotkakers mga ers, nako na one hit yung mga kalabaners.
Lang.
Sobrang sakit ers kasi mga ers, aking Gatotkakers mga ers.
Ers.
Hindi talaga makatakas ng kalabaners sa akin ers.
Ers.
O dito ers mga ers, so six kills na ako mga ers.
Ers. Ers.
Jumping Gatotkakers. O tignan nyo mga ers, so gano'ng kasakit ang Gatotkakers mga kawawa ers talaga yung mga kalabaners sa akin ers.
Ers. Ers.
O tapos ito mga ers, ten kills na ako mga ers. Patay pa itong dalawa na ers sa kiners mga ers.
Ers.
O isang first kill lang mga ers, tanggalers na ang mga kasbahers.
Ers.
Dito mga ers, oh, binisa ko lang dito mga ers yung fifteen kills mga ers. Kung kayo mga ers, kung meron kayo pa challenge mga ers, mag-comment na kayo sa comment section. Ito mga ers, oh, pang fifteen kills.
Bye-bye, I love you, hers. Mamars ka sa akin. Mwah.